Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Ito na yung first floor ng aming pinapagawang bahay. Tapos na siya pinturahan. Pero yung doon sa may hagdan, yung kalahati hindi pa siya na ano ka na ito, na pinturahan kasi nga hindi pa tapos ang second floor. Pinatapos ko lang itong first floor. Ayan, napinturahan na. Hindi pa rin namin siya lalagyan ng railings kasi pag may iaakyat pa na gamit sa taas, saka ko na siya palalagyan ng railings pag tapos na iakyat yung mga gamit sa taas, pag natapos na yung sa hanggang third floor. Ayan, tapos ganito lang yan yung sa first floor. Ayan. Puti lang ang pinapintura ko. Tapos ang lining niya ay dark gray. Ito, tatanggalin namin ito yung dito kasi nilagay noon yung bakal, tapos lumaylay siya, tapos nabasa, nagkaroon ng kalawang. Kaya bibili ako ng pangtanggal ng kalawang para matanggal yan. Ayan, white lang yan. Tapos ganito. Ayan, hindi pa nalilinis dito. Hindi pa nalilinis, marami. <laughs> Alika-alikabok pa yan. Yan, maraming mga alikabok. Yung CR nito, hindi pa rin naman siya, hindi pa siya nilalagyan ng kisame kasi kailangan pa ikabit yung mga tubo dyan. Pag naikabit na yan, tsaka na lalagyan ng kisame, lalagyan mo na siya ng, ay, ititesting mo na yung CR sa taas pag walang leak. Kasi may binakba kami doon kasi masyado malayo yung PVC na paglalagyan ng anidoro. Kaya meron siyang tibag-tibag. Pero ipipinish siya. Pero sa taas, winaterproof na yan. Yung pinaglagyan ng CR, naka-waterproof na yan. Pero titingnan pa rin pag may leak. Kaya di pa kailangan lagyan ng kisame. Pagtapos na. Ito yung CR nito, medyo madumi din na kasi di pa nalilinis. Tapos ito. Ayan. Madumi. Ayan, may kisame yan. Ito na. Linis na lang dito sa first floor. Tsaka yung ilaw namin dito sa ano, ito yung sa may dining table at saka yung isa ito, yung dito sa may, dito, ito papalitan niya ng ilaw. Ayan po.
At ngayon mga kumare at kumpare, magluto naman tayo ng ating pananghalian. Manok yung lulutuin ko. Nilagay ko muna ito yung manok sa aking paglulutuan, tsaka sinindihan ko yung apoy ng dahan-dahan lang para lumabas yung tubig niya. Pamamantikain ko muna siya para maalis yung mga taba-taba niya. Kasi pangit naman ito yung walang balat ba. Pangit sa pagkaluto na to ang walang balat. Kaya tanggalin muna natin yung kanyang mantika, yung mga taba-taba. Ganito lang ang ginagawa ko nito. Patutuyuin ko yung tubig na yan hanggang sa lumabas yung mantika niya. Ayan, kung nakikita nyo, lumalabas-labas na yung mantika ng ating niluluto. Masarap din ito yung ganyan, nagba-brown-brown na siya, yung parang naprito yung balat ng ating manok. Babalik-baliktarin ko lang para hindi siya masunog. Pero mahina lang yung apoy nito. Siyempre, mainit na mainit na yung kanyang pinaglutuan kaya maaari siyang masunog. Ayan, kung nakikita nyo, lumabas na yung manti-mantika ng ating manok. Igigilid ko yung laman ng manok at saka ayan, nakita nyo ang daming mantika ng manok, ang daming taba. Binawasan ko na, tinanggal ko na yung mantika ng manok. Magigisa na ako ng bawang. Medyo papa-brown ko muna yung bawang dito. Ayan, halo-halo lang tayo para di masunog yung ating bawang. Tapos, nalagay ko na yung ating sibuyas. Ayan, halo-halo lang ng konti. At saka ihahalo ko na yung ating manok. Halo-halo lang tayo. Maglalagay ako ng asin para magkalasa na yung ating manok. At saka maglalagay ako ng tubig para maluto yung ating manok. At maglalagay ako dito ng patatas. Ayan kasi yung manok natin, medyo luto na yan. Palalambutin natin yung patatas at saka maglalagay ako ng itlog. Yung itlog dito para sa akin, pero hindi ko naman kayang ubusin yung apat na yan. Siguro mga dalawang itlog ang mauubos ko nito. Tsaka maglalagay ako ng tomato sauce. Ayan, haluin natin. Ayan, halo-halo lang tayo. Tapos, tatakpan natin ito. Hayaan lang natin na kumulo siya para magkaroon din ng lasa yung ating itlog.
Hindi na ako masyado sa manok kumakain ngayon. Ganun na siguro talaga pag tumatanda. Gusto ko yung mga prito-prito na lang na manok. Hindi nga healthy yung prito kasi mamantika yan. Pero gumagamit ako ng canola. Ilalagay ko na rin yung ating carrots at saka yung bell pepper kasi malapit na ito maluto. Masarap kasi sa ating carrots yung ano, malutong-lutong pa siya. Ayan, kung nakita nyo, wala na siyang sabaw. Kaunti na lang yung sabaw niya. May sabaw pa yan pero konti na lang. Ayoko rin kasi yung masyadong masabaw nito. Ayaw din ng mga anak ko. Kasi nawawala daw yung lasa. Ayan, tatakpan na natin to. Luto na ito. Ayan o, malutong yung ating pagkaluto sa carrots. Ayan na siya, luto na siya. Kain na tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat.